Lahat halos, ito ang ginagawa. Kapag 3 times, 4 times winner, pag-retire ay sa breeding pen ina-assign, ginagawang broodcock. Tama ba ito? Wala namang masama o problema rito basta't nananalo pa rin ang mga palahi at mataas ang percentage ng napipiling panlaban sa magkakapatid na lalaki at saka winning percentage ng mga ito sa laban. Ang assumption nating lahat, napatunayan na ng manok ang kanyang kahusayan sa labanan. Kaya malamang na mahuhusay din ang kanyang magiging mga anak. Nangyayari naman ito. Pero gusto kong malaman kung gaano ka-successful ang ganitong breeding. Sa bagay, malaking factor dito ang inahin. Pero ito, saka natin pag-usapan. Ganito kasi ang concern ko. Ang winner, kalimitang cross. Pag pinang-cross uli at cross din ang ipinares, malaki ang tsansang sumabog ang palahi. Imbes na winners, losers ang napalabas. Ang nangyayari, nakakapili naman pero mababa ang porsyento ng napipili. Ang nangyayari kasi, dahil nga hindi puro sa kanyang mga katangian ang cross, iba-iba ang kombinasyon ng mga katangian na namamana ng individual na anak. Kunyari, may gwapo tayong manok na magaling, pero cross siya. Cross din ang ipinares sa kanya. May dalawa siyang anak. Ang isa gwapo, pero hindi magaling. Ang isa pangit, pero magaling. Tipong ganito ang resulta ng breeding natin. Konklusyon, hindi automatic na game ang anak porket game ang crossbreed niyang tatay. Paano naman ang straight bred, lalo na ang inbred na materyales? Ang mga ito, hindi gasinong inaasahan sa laban, pero marami sa kanila ang maganda ang performance bilang materyales. Bakit ganito? Dahil nga inbred, hindi natin gasinong inaasahan sa laban ang ganitong material. Pwedeng manalo siya pero maring sa isa o dalawang laban lang, hindi katulad ng cross. Pero ang maganda sa inbred, puro siya sa marami niyang katangian. Yun bang tipong naibabato niyang maigi ang kanyang mga katangian sa mga anak niya. Lalo na kung magandang klaseng inahin din ang ipinares sa kanya. Lulutang at lulutang ang kanyang mga katangian. Kaya lang, siyempre, hindi naman agad tayo makakasiguradong magaganda nga ang kanyang mga katangian. Ito ay kailangan pa nating subukan. Kasi kailangan kasundo rin niya ang inahin. Pero kung pagbabato sa anak ang pag-uusapan, malaki ang lamang ng straight bred kaysa sa crossbred na material. Maraming salamat sa panunood.